Kain na tayo guys. Yan, ginataan na alimasag. Yan. Luto na yan. Kanina pa yan. Ah, matagal kong pinakuluan kasi para maluto yung gata niya. Yan. So, pwede nang kumain guys. Lagyan ko siya ng sitaw, talong, kalabasa. Yan, durog na durog na yung ano. Malasang malasa na yan kasi durog na yung ano, mga talong niya at sa kalabasa. Yan, pwede nang kumain. Luto na rin yung ano, kanin. Ayan o. Ayan o. Yummy, yummy. Pwede nang kumain guys. Kakalansingan yung kasama ko, nagluluto pa. Pa sila tapos magluto, mga ibang lahi. Kalansing yung ano nila. Nahalo yung linuluto ba? Yan. Yummy, yummy. Yummy, yummy guys. Yan o, may aligi pa oh. Yan o. May aligi-aligi pa. Yan o, aligi oh. Kita yung aligi. Yummy, yummy talaga yan guys. Lagyan natin ng ano. Lagyan natin ng yung sabaw. Durog na yung talong at saka ano, kalabasa. Yan o. Yan o. Durog na durog na.
Ayan. Pwede nang kumain. Pwede nang kumain guys. Yan. Kain na tayo.